Tanaw mo yung lupa mo, no? Saan dyan? Turuan. <laughs> Ayan.
Yan. Patayin ko yan.
Ah, bagay yan.
Tapos yung isa doon sa bayo, doon sa kabila.
Napain mo.
Yan. Patayin ko yan. Lahat na nakikita nyo. Sa akin yan.
Dito kami sa Balanacan, Mogpog. Yan, nakita nyo na po. Nakita nyo na yan. Yan po ang kagandahan ng Marinduque. Yan. Taroy, taron. Tama ko. Kaway naman dyan.
Ah, hello.
<laughs> Tayo dyan, sa Dubai. <laughs>
Um, dun sa mga lahat ng hindi nakakakilala dito sa lupain namin. Ito na yon.
Mm, ito yung lupa namin.
Lahat na yung natatanaw, nandyan. Yan, nakikita nyo na yan.
Mm. Yan ang upo.
Ave Maria eh.
Yun. Nasa zoom to eh. Pag binibidyo mo, parang ang pangit na tsura. Pero pag nandito ka tao, sa personal kayo, ang ganda. Motor po namin yan, Rusi. Hiram lang yan.
Yan na po.
Mm.
Magandang hapon sa inyong tanan.
Ambot sa inyo.
Ito po ang iaabot ng cameraman.
Saan yung barko? Yung pa yung barko. Layo pa ng barko.